So glad na nakita ko na the KOJC opened, really opened their doors na talaga to the Filipinos. And I really hope na someday more people are gonna or more people can be given an opportunity to go to these places para talagang makilala si Pastor Apollo Quiboloy at makita that this person is a blessing to the country. That Pastor Apollo Quiboloy being propagated as a, alam mo yon, as a human rights violator, eh mahal pala talaga ang Pilipinas at napakagaling, napakahusay na tao pala. Noon pa sinasabi na ni Pangulong Duterte yan sa kanya eh. Ah, Pastor, masyado kayong reserved. Nakasarado kayo, yung gates ninyo, itong mga properties na pinaano ninyo, na ipinundar ninyo, this is extraordinary. As in, supernatural itong ano to, itong mga naipundar ninyo. Now, a lot of people envy you and a lot of people are saying negative things about you. Ganyan kasi mga Pilipino, inggitero eh. Na kapag may nakikitang maganda sa'yo, hahanapan ka ng pangit. Nakita nila, bumili ka ng karaoke, sasabihin nila, "Ay, pss, utang naman yan. Sus, kakanta-kanta pa, kala mo naman bayad na yung karaoke nila." May ganun pa yan. O, yung mga tao, imbis na maging masaya sa'yo sa mga achievements mo, ang likas na ugali ng mga Pilipino, parang mga alimango yan, hihilain ka niyan pababa. Maghahanap yan ng mga pangit sa iyo para lang ma-justify yung kanilang inggit na mas magaling sila kaysa sa'yo. O hindi ba? O halimbawa, ikaw galing kang abroad, umuwi ka, tapos biglang party-party kayo sa bahay, sabihin niya, "Oh, yabang-yabang, galing ng abroad, katulong lang naman yan dun. Taga-kudkod lang naman ang kubeta yan doon, kung makaasta rito, kala mo kung sino." May mga ganun pa. Tapos kapag ka, ano, umuwi ka, tapos meron kang dalang afam na jowa. O sasabihin, oh, kita nyo, malandi yan. Prostitute yan dun eh. Pokpok yan. Kaya yan, ano, nasa abroad, kita mo. O, sa susunod na uwi niyan, iba na naman yung dala niyan. May mga ganun yung mga kapitbahay natin, di ba? So sabi ni Pangulong Duterte kay Pastor Apollo Quiboloy, "Pastor Quiboloy, open your gates for the people to see who you really are. Kung sino ka talaga at kung ano talaga kayo." Kasi people are thinking na kayo ay kulto kasi nga masyado kayong sinasarili ninyo eh. Masyado kayong malihim. Hindi nyo pinakikita sa tao sa labas. Hindi nyo sinasagot yung mga batikos nila.